Kamay, kung pa dyan, ay magdala na lang ho kayo dito para at least paano, hindi masakit sa labi. At marinig din po ng mga
Pagmasdan niyo yung naka-green na yan. Yan yung nagkukuha ng picture sa amin, pati sa liwasan. Pati dito sa EDSA. Duda ako, pakawala na naman yan, spy. Kunwari lang yan, spy yan, alam ko yan. Sasabutahin na naman ng ano.
Tawag tayo, ang kulang na lang natin.
Yung nakikita niyo naka-green na t-shirt, spy yan. Kilala na namin yung mga nagmumukha, yung nagpapakunwari dito. Oo, oh, yan. Kun kunwari lang yan may ginagawa pero nagre-report na yan.
Yung moderator nyo, hindi papagod. Yung moderator nyo, hindi papagod.
Yan yung, yan yung pinagdudahan nga namin, Timo, kung saan saan nalapit.
Anong content mo? Baka
Shout out, Coach J! Hello, mga ka-D D S! Naliksik ka kung ano yung uh, ano, tinutukoy siya sa
Yung iba busy-busy sa pa-vlog, pero ako ang dami ko nakikitang spy.
Dito si Tatay Duterte, oh!
Yan, yan. Sabi mo naman.
Dragon. Ayan na si Ma'am Evelyn. Pansambal sa mga trolls.
Yan! Mini, mini stage. Yan ang mini stage natin.
Mga balat!
Diba? Duterte International!
Tinago message.
Vision for the advancement and
Kita nyo, di ba? Biglang inanong camera. Yung mga vlogger, busy-busy, hindi alam na may spy. Nakita nyo, di ba, yung camera, yung cellphone niya, bigla niyang tinago. Alam nila yun, ha? Eh, nirebat nga nila sa, sa liwasan yan. Eh. Kilala nila yan. Nakita niyo yung cellphone, di ba? Halatang may nire-report. Tapos nung nakita nilalapitan ko, biglang tinago. Siya ang titingnan ko.
Tayo nito ng dito, guys. Lumaki po yung kamay niya, nagiging incredible po. Dapat may mas B B M, dito natin. So, ganito na po, dumami ng mga tao.
Nakita niya, di ba? Tinakpan yung cellphone.
Mga tol, akit tayo mga tol dito mga tol.
Ang haba ng message.
Akit tayo mga tol.
Dito lang kayo banda, baka makasagi kayo.
Para hindi tayo maka-obstruct sa trapiko.
Um, dito tayo pa. Dito lang tayo mga sir.
Oh. Sa mga vlogger, sa taas lang ho tayo.
Tayo mga kababayan, naingat po kayo ha.
Magre-report. Nagre-report.
Wala yung signal.
Ah, may subscribe si J M.
Ay, thank you.
Bumalik na yung TikTok ko, J M.
Ay, wow.
Ngayon lang. Ah, sabi si TikTok six thirty pero six o'clock pala. Meron na pala. Hindi ko alam.
Congrats.
Pero, ah, subscribe nyo sa, ano ko pwede mag-promote, J M?
Oo, sige.
Sa Y T. Love ko yan si J M.
Ah,
Napakasipag. Okay. Diba? Naka, ano, paano may, dito, dito, nag, usap-usap lang. Ah, diba, nakatayo lang kami. Nag, oh, diba? Pag ako pumunta dito, afternoon nandito ako. Mga around five.
Guys, ha, nagsidatingan na ho. Dami na ho dito. Maya-maya lang to, dadami lalo nito, maya-maya. Wala na maganda ho ito kasi uh, yung mga tao nasanay na dito sa EDSA.
Kay J M ang hawak.
Opo, si J M. Thank you, sir. Makapal pala mukha namin, hintay mo yung rally ng iglesia, ha? Dahil sinangayunan ng Iglesia ni Cristo yung opinion ng poon nyo, kaya marami na kayong kakampi, ha? Ha? Sinangayunan ng, ng Iglesia ni Cristo, kaya sila magrarally, opinion ng poon nyo. Ha? Kaya marami na kayong kakampi, Iglesia ni Cristo. Ano yan?
Wala.
Hindi, hindi. Yan naka-green.
Alin?
Harap ko spy.
Asan dyan?
Yung nasa harap ko, matabang lalaki.
Talaga?
Diyos ko, pinipicturean kami niya sa EDSA, pati sa Liwasan.
Ganun ba?
Oo, kaya hindi ko, kaya hindi ko pinapakawala ang aking video sa kanya.
Tuloy-tuloy mo lang, tuloy mo lang.
Ako pa. Kayo nagbibideo, pero ako maraming alam.
Nakatulog ka ba?
Ayan na naman oh, yung spy na, ayun yung nagpicture-picture sa atin.
Sino?
Yung naka-green no, doon sa EDSA lagi, tapos pati sa Liwasan. Ito oh. Kaya, kaya sinusundan ko ng camera.
Yan? Talaga?
Oo, eh, sinita nga namin yan eh. Spy yan. Siya yung nagpicture-picture sa atin dyan sa EDSA na tapos ipinost sa F B. Eh siya lang ang tangi na isa doon na focus na focus ang picture na tayo daw eh, yung mga, yung nilangaw daw.
Kaya, na nilangaw pa yun, ha? Partida, nilangaw na, pero ang daming pulis.
Thank you, bro Ren. Ako hindi ano, sinusundan ko. Spy eh. Lagi may kausap. Yun.
Isang daan yata ito. Mapapansin nyo, inggit ko kulang isang daan po yata ito mga kababayan.
Nagpasko naman ako. Kahit anong gawin nyo, ginugulo nyo lang ang mundo. Hindi po, hindi po namin ginugulo ang mundo. Magulo lang talaga ang mundo. Ang ginugulo lang namin yung buhok ni Liza Talas. Ayun.
Ayun, klaro.
Oo, oh, ganyan yan. Tapos mamaya magre-report na. Sinita na namin yan sa Liwasang Bonifacio. Marami, maraming pakawala dito. Kaya, ano ako eh, vigilante ako. Pasensya na kung di ko napopokus sa mga nagsasalita kasi mas nagpo-focus ako dahil baka merong hindi magandang gawin. At least alam ninyo.
Lumalaban para sa bayan.
Oo, ako pa. Yung isa nga napalis namin eh.
I-check ko na mga para maano natin agad yan.
Yung isang spy eh. Eh, iba kasi ako, hindi tayo for the views. Tayo para sa lahat. Doon yung malalaman ako si J M Vlog, hindi tayo sa views ha. Tayo sa kapakanan ng lahat. Na alam mo nang ganyan siya.
Hanap ko nga eh.
Ba't ano pang gagawin natin? Adi ako, ako na lang ang gagawa ng moves.
Sama, ayan na yung
O, nakita nyo?
Seko.
Nakita nyo, tinitingnan ako. Eh, si, sinita na namin yan eh. Sinita na namin. Sinita na namin yan sa Bonifacio.
Ayan, marami-rami na din po tayo dito mga kababayan.
Oo. O, di ba? Tingnan nyo, pagmasdan nyo. Tingnan mo. First time, first time lang siya. Ulit. Ngayon lang siya lumitaw. Ngayon lang siya lumitaw.
Yes po, talaga marami mga pupunta ng vloggers dito mga kababayan. At yan ang magpapatunay na maraming gusto sumuporta o sumuporta ating mga Duterte, di ba mga kababayan? Yung may green green tayo this Philippines. Yes po.
Hello!
Hi, ma'am. Kumusta na po? Oh, yan.
Napunta ako rito nung isang beses dyan, yung maraming truck ng mga sa gilid ng shrine.
Apa, apa. Hmm.
Bale, pangatlong beses ko na to. Yung una doon sa foot, footprint.
Tama. Tayo, no, di ba?
Nakita kita sumayaw eh.
Thank you, ma'am.
<laughs> Nandun sa gilid sumasayaw ka.
Kalimutan natin ang ating relihiyon. Ano ang ating mga sikta? Isa lang ating relihiyon. Bilang, bilang tayo ay mga Kristiyano, ah, tuloy na tatakbo ng Senado, lalo niya pinaganda kanya ng susukopan ng kingdom. Hindi ako membro ng tuloy, hindi ako membro ng tuloy. Pero dahil na ako ay Kristiyano, nakikita ko kung paano gipitin ang mga tao ni Quiboloy.
Nakikiusyoso yung grab.
Ako ay nagkaroon ng simpatiya kay Quiboloy. Kaya nakita ko yung kanyang pamamahala ng kanyang kaharian.
Okay guys, mga
Inaayos niya ang kanyang kaharian. Dapat ganyan ang isang gobyerno. Isang presidente ka, dapat gayahin ninyo ang ginawa ni Quiboloy.
May kausap siya. Ibig, may kausap siya. Ibig sabihin, meron siyang camera, body cam. Ganyan niya, nataas ng kamay yan. Ganyan niya, nataas lang ng kamay. Pero kunwari lang yun. Oo, natingin eh. Oo, pero nagsasalita siya. Ibig sabihin may body cam niya.
Kung kayo tatanungin, ano yung magandang flagship project?
Ayun ang istayo.
Sino yan?
Sa, sa liwasan, di ba yan yung yung si Tabao hanggang ngayon.
Ah, ito, ito, ito.
No? Kunyari natin yun.
Bababa sa kalsada! Bawal daw!
Kuya, tinitingnan ka niya, no?
Dito tayo pagkatapos yung
Huwag tayong bababa! Huwag tayong bababa!
Eh di, ako pa, lumayo siya.
Ay, una, ito wala.
Tinan mo kung makasilip doon sa sinasabi ni Kuna nito.
Kapital, kakayahan, kagustuhan, magkakaroon tayo ng equitable na bahagi sa isa't isa. May formula ho dyan na ang pinaturo kasi sa eskwelahan ngayon, percentage. Pero ito natuklasan kong for- formula ay kahit ilang milyon pa tayo, kahit hindi kapital natin, ay pagsasama-samahin natin, parang ginawa ng, ng South Korea noon, nung bago nag- nagkaroon silang, magkaroon ng gera sila, nagkaroon sila ng sariling bansa.
Pagmasdan niyo, likot ng mata.
Pinagsama-sama nila yung lahat ng mga kapital nila, o yung mga alahas nila, pinagsama-sama para makapagtayo sila ng gobyerno. Ngayon, eh, accountable ho yun. Uh, equitable ang hatian nila. Pag nung kumita na yung gobyerno nila, kung magkakaroon sila ng na, na equitable.
Tinitingnan yung ano ni sir. Ayun oh.
Yun ang dapat natin gawin.
Umakatutok.
Kasi ngayon, sa sistema ngayon, ang nakakapag-invest lang ho, yung may mga mayayaman.
Talagang silip na silip na sinasabi ni kuya. Hindi, hindi makakaporma sa akin ngayon yan. Sige kuya, tuloy mo lang yan.
Ito, ito ang pangatlo, ito ang pinakamaganda.
Wala.
Maiiwasan natin yung korupsyon. Sa kayong pagbabudget, mali.
Ay ma'am. Ay ma'am. Lahat na lang isinisilip, no? Nakita nyo lahat sinisilip. Ayun ang spy, oh. Yung sa'yo kanina tinitingnan yung inaat, tinan mo. Lahat sinisilip. Tinan mo na nagsasalita, hindi ba silip na silip? Ayan, oh. Hindi ko tinitigilan niya kanina pa.
Wala ang naboto.
Yan yung spy na sinita natin sa Bonifacio.
Nasaan, nasaan, nasaan?
Ayan, oh.
Niloko, wala kayo sa palasyo.
Dahil titingnan niyo ang boto ng Pangulo at Vice President, mas malaki ng Vice President kaysa.
Oo, kunyari na Duterte, oh.
So, ibig sabihin,
Tingnan mo, nung nagsalita si Kuya, ganun, ganun, oh, pinakikinggan ko na sinasabi kasi i-report na yan.
Papaturo pa ako, mga paikot yung camera.
kuha niyo na ba?
Lang niya.
Tinanong ko yan. Tinanong ko yan eh. Sabi nga, sabi nga nila, eh, may humawak daw sa leeg eh. Hindi daw binibitawan eh, hanggat hindi daw nag-violate eh.
Oo, unti-unti na kami pinapalayas dito.
Kita nyo, lumayas, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, lumayas. Kita nyo, lumayas. Oh. Ito pa isa, oh.